はるか草原をひとつかみの雲があてもなくさまよい飛んでゆく。山もなく谷もなく何も見えはしない。けれどマルコ、お前は来たんだ。アンデスに続くこの道を。さあ出発だ。今日が昇る。希望の光両手につかみ、ポンチョに夜明けの風はらませて、母さんのいるあの空の下、遥かな北を目指せ。
Ah, mm.
Hmm? Sige, gisingin mo na silang dalawa, Amedeo.
Ah, hmm, alis dyan.
Sandali lang. Marco, kumapit ka! Dito tayo! Marco!
Ha?
Ayan na, nahuli natin. Ang laki!
Ha? Ano naman ang nahuli natin?
Uh, tumingin ka doon!
Ha?
Ah. <laughs> Nananaginip ka siguro.
<laughs> Pero ang laki talaga. Malaki at kulay ginto ito.
<laughs> Oo nga pala, pupunta tayo sa beach ngayon.
Tama, magdala ng pagkain.
<laughs> Good morning, Amedeo. Isasama ka naming magpunta sa beach ngayon.
Marco, mauhuli na tayo sa simbahan!
Opo, Papa!
Apo, Papa!
Ferdinando!
Ha? Tonyo, tingnan mo, ang cute nila.
Ferdinando!
Halika na.
Ferdinando! Magandang umaga, Catalina!
Magandang umaga sa inyo.
Ferdinando!
Ah, pasensya na.
Ayos lang, Ferdinando.
Mga bata, humanda't pupunta tayo sa simbahan.
Sige, pumila na, pumila na. Nina!
Oo!
Oh, sumunod na.
Matagal na natin hindi ginagawa to. Ang saya!
Ang dahilan, si Tonyo ay hindi palagi umuuwi dito tuwing Sabado at Linggo.
Natatandaan mo pa nung huling nagpunta tayo sa beach kasama si Mama?
Ah, biglang umulan kaya naghanap tayo ng masisilungan para hindi mabasa.
Hindi! Basa na tayo nun sa tubig dagat. Ikaw lang ang tumatakbo para sumilong.
Huh? Ganun ba? <laughs> Alam mo, bagay sa'yo ang kurbata ko.
Pwede bang sa akin na lang to, Tonyo?
Sa'yo na yan. Pero alagaan mo si Amedeo.
Oo, huwag ka mag-alala. Magkasundo kaming dalawa, di ba, medyo? Pero magmula nung hindi ka na palagi umuwi dito, medyo mahirap na siyang pakisamahan.
<laughs> Parang ganun ang nangyari nung umalis dito si Mama. Pero wag mong tularan si Marco. Umiiyak si Marco kapag nalulungkot siya.
Hindi yata!
Huh?
Ikaw ang iyakin, kaya inuwi mo dito si Amedeo. Ang sabi mo, nanggaling si Amedeo sa Argentina, malapit sa pinagtatrabahuhan ni Mama. Palagi mong inaamoy si Amedeo dahil palagi si Mama rin ang inaamoy mo kapag nalulungkot ka.
Pero ako mas matanda at hindi ako umiiyak.
Tonyo, talagang naiinis na ako sa'yo.
Uy, easy lang, biro lang. Oh, sorry na, biro lang.
Bumalik ka!
Ah, tama na, Marco!
Hmm. Yeah!
<laughs> Hulihin mo ako!
Ah! Malalagot ka sa akin! Ah!
Hindi mo ako mahuhuli! Ah! Nahuli mo ako! Suko na! Suko na ako, Marco!
Huwag mo nang sabihin iyakin ako!
Oo, hindi na. Pangako yun.
Huwag mo nang ulitin!
Oo, sinusumpa ako, Marco.
Boys, umalis na tayo.
Ah!
Marco, ikaw ang personal na alalay ko!
Bumalik ka!
Habulin mo ako!
Bumalik ka!
<laughs> Banal ka na ngayon, ah, medyo.
Tonyo, naniniwala ka ba na meron talagang Diyos?
Hmm... Kung minsan,
Minsan? Ano yun?
anong panghahawakan ko kung walang Diyos? Mag-isang nagpunta si Mama sa Argentina para magtrabaho bilang kasambahay ni Uncle Meleli. Kanino ako magdadasal para sa kaligtasan ni Mama at sa muli niyang pagbalik dito sa Genoa? Hindi naman pwedeng sa'yo. Kaya sa Diyos ako nagdadasal para sa kaligtasan ni Mama at ng pamilya.
Ah, wala akong naitutulong. Kung may trabaho ako, pwede kong sunduin si Mama sa Argentina.
Marco!
Oh.
Marco, ikaw ba yan?
Uy, Auntie Gina!
Mabuti nandito ka. Kung may oras ka bago magtanghalian, pwedeng tulungan mo ko?
Ha? Ngayon?
May dumating na barko kaya biglaan ito. Kapatid mo?
Ako ang kuya niya, si Tonyo Rossi.
Ako naman si Gina Christine. Magandang araw.
Papa! Siya si Auntie Gina ng shipping company. Gusto niyang tulungan ko siya ngayong umaga.
Salamat sa pag-asikaso mo sa anak kong si Marco.
Kapag dumarating ang liner, agad-agad pumupunta si Marco para kuhain ng sulat na galing sa kanyang nanay. Pwede ko ba sandaling mahiram si Marco bago magtanghalian?
Pwede siyang sumunod sa beach pagtapos na siya. Mamili muna tayo para sa mga kaibigan ko habang nagtatrabaho siya.
Papa, pwede ba?
Hmm.
Ang saya!
Uh, marami pong salamat.
Galingan mo!
Oo, aalis na ako. Tatapusin ko na maaga at susunod ako sa inyo sa beach.
Bye!
Dumating kagabi mula sa India. Nagkaroon kasi ng malakas na bagyo, kaya na-delay ng isang linggo ang pagdating ng barko, kaya dapat ibigay ka agad. Ang una, si Mister Faustini na nakatira sa lugar banda doon. Pangalawa, si Mister Malcazani naman na nakatira dito. Tapos si Mister Covet at Mister Montalvo naman na nakatira malapit sa pantalan. Nako, ang pupuntahan mo pala ay ang dulot-dulo ng silangan at kanluran ng Genoa, Marco. Kaya mo ba itong gawin?
Kaya kong gawin. Hindi ako gaya ng barkong nahuhuli.
Pero, paano ang lakad ng iyong pamilya?
Mabilis po akong tumakbo.
Good. Ah, papirmahin mo sila ng resibo, ha?
Opo, aalis na ako. Ito na yon, ang bahay ni Mister Faustini.
Anong pangalan mo?
Ako si... Kasi pinadeliver ni Miss Gina ng shipping company itong sulat.
Yan? Maghintay ka sandali.
Teka lang! Ay.
Ang sabi ng amo ko, nakakuha na daw siya ng kaparehong sulat. Salamat na lang sa iyo, Ginoo.
Pwede bang pakipirmahan niyo ang resibo? Nakadikit po yun doon sa sulat.
Meron palang resibo? Ganun pala, sandali lang, ha?
Oh. Ay. Naku po, sana naman ay bilisan niya. Hinihintay ako nila Tonyo at Papa.
Paumanhin at pinaghintay kita. Heto na ang permado mong resibo.
Salamat po! Paalam!
Marco?
Huh?
Marco!
Huh?
Marco!
Ha? Lucia!
Good morning, Marco! Kahapon inimbita kitang pumunta dito para maglaro. Natatandaan mo?
Bahay mo ba yan?
Oo, pati sa ibaba.
Wow! Sobrang laki ng garden niyo! Garden yan sa ibabaw ng bubong!
<laughs> Pumunta ka muna dito. Uminom ka muna ng malamig na Juice! Ano? Halika, uminom ka muna!
Uh, uh, hindi ako pwede ngayon!
Marco?
Paalam! Magkita tayo ulit, Lucia! Up! Saan po ang apartment ni Mister Malcazani?
Doon sa fifth floor.
Salamat po! Sa wakas, dalawang sulat na lang! Saan kaya ang bahay ni Mister Covet? Kuya, may nakatira ba Mister Covet dito?
Oo, meron siya pagawaan ng pasta dyan lang sa likod ng tindahan ko.
Ayun! Sa likod? Ang galing! Salamat! Tao po! May tao ba dyan? Pinapunta ako dito ng shipping company! May tao ba dito? Tao po! Ha? Lagot na! Ubos na ang oras para mag-swimming!
Hoy, Totoy!
Ah!
Ba't nandito ka?
Ah, mabait akong bata. May sulat para sa'yo.
Ako na. Ha?
Pakipirmahan naman ang resibo. At saka, alam niyo po ba ang bahay ni Mister Montaldo? Ang sabi nila, malapit ang bahay ni Mister Montaldo dito.
Montaldo? Ah!
Mister Montaldo! Nandito ako para ibigay ang sulat para sa inyo.
Maraming salamat sa iyo, bata.
Pakipirmahan po ang resibo.
Ha? Tingnan mo! Galing ito sa kapatid ko si Maria.
Talaga? Wow!
Ha?
Pakipirmahan po!
Bata, pumasok ka na muna dito para makapagtanghalian ka. Malayo pa ang pinanggalingan mo para dalhin mo yung sulat ng kapatid ko, kaya dapat kitang pasalamatan.
Uh,
Nagmamadali po ako kaya pakipirma na lang.
Sigurado ka ba?
Sigurado po, pirma na!
Ah, sige.
Alauna na, naubos ng oras para mag-beach.
Ma! Ayan si Marco!
Uy, Marco! Hmm? Huh?
Ah, Marco, pasensya na at natagalan ka sa pag-deliver mo.
Nakuha ng lahat ang kanilang sulat.
Malaki ang naitulong mo. Heto, sweldo mo para sa pag-deliver mo ngayon.
Wow! Oh, maraming salamat, Ate Gina!
Teka, nanggaling dito ang kapatid mo kanina. Pinapasabi niya na hinihintay ka niya at ng tatay mo sa beach.
Ha? Talaga, Auntie?
Oo, dumiretso ka na raw sa beach. Naghihintay silang dalawa sa lugar kung saan kayo nagsiswimming dati ng nanay mo.
Yay! Akala ko hindi na ako makakapunta sa beach.
Mag-enjoy ka ng husto, Marco.
Salamat po!
Bakit sobrang tagal naman ni Marco?
Oo nga. Alam mo ba kung bakit sobrang nagtatrabaho si Marco, ha, Papa? Pati ako gusto ko na rin makita si Mama. Miss na miss na rin siya ni Marco. Lalanguyin niya ang dagat para lang makita siya.
Hiyang-hiya na rin ako. Pero kailangan kong ipagpatuloy ang gawaing sinimulan ko. Hindi ko pwedeng pabayaan na lang ang mga may sakit na mahirap.
Naiintindihan kong ginagawa mo, Papa.
Wala nang awa at puro pera ang iniisip ng ibang ospital. Dapat silang tulungan hanggang kaya na nila. Yan ang dapat na ginagawa ng isang ospital.
Papa, tama ka. Ang gusto ko lang sabihin, malaki na si Marco at hindi natin siya pwedeng pigilan. Kung gusto niya magtrabaho para tulungan si Mama, dapat hayaan lang natin siya at huwag nang pigilan.
Hindi. Maliit na bata pa si Marco.
Ganyan din ang sinabi mo sa akin nung nag-umpisa ako magtrabaho. Kaya naman pagsabay na mag-aral at magtrabaho, Papa.
Tonyo, iniisip ko na pag-aralin si Marco ng medisina para maging doktor siya balang araw.
Doktor? Si Marco?
Pangarap ko lang. Pero sa totoo, kailangan ko ng isang doktor na may gininto ang puso.
Ganon? Maganda ang pangarap mo para kay Marco.
Naiintindihan mo ako?
Hmm, oo. Para balang araw may tutulong sa'yo sa ospital. Hmm. Gawin doktor si Marco.
Marco!
Oh.
Marco, halika! Marco, halika rito! Bilis, halika rito, Marco! Marco! Halika rito! <laughs> Ayos lang yan. Sige lang, lumangoy ka.
<laughs> Marco! Marco!
Huh?
Marco, doon ka dumaan, oh!
Tonyo! <laughs> Pasensya na, nahuli ako.
Anong pakiramdam magkaroon ng unang trabaho?
Ah, ay, nakakapagod pero masarap pala.
Inihanda ni Tonyo ang pagkain para sa atin.
Ah, mamamatay na ako sa gutom. Ah, ang sarap! Hinintay niyo ako para sabay tayo kumain?
<laughs> Ang mga masipag ang dapat maunang kumain.
Maraming salamat! Up. Mm.
<laughs> O, salo!
Game! Bilis na!
Oo! Game!
Oh!
Hoy, Amedeo! Lumangoy ka papunta rito!
Huminto muna tayo dito.
Wow! Ang ganda ng sunset!
Ang bilis na tapos ng araw na ito.
Nagtataka ako kung bakit mabilis matapos ang masayang araw katulad nito.
Kasi marami tayong ginawa sa araw na ito. Balik trabaho na ulit tayo lahat bukas. Hihintayin ko ang susunod na bakasyon natin, ha?
Kailan ang sunod mong uwi?
Sa tingin ko, mga dalawang linggo pa bago ako makabalik dito sa Genoa.
Hmm.
Tayong tatlo ay masaya, pero hindi natin alam kung masaya ba si Mama sa Argentina.
Marco, ibinibigay ko na sa iyo ngayon si Amedeo.
Ha?
Mukhang mas masaya siya kapag kayong dalawa ang magkasama.
Ah, salamat!
Tonyo!
Alis na ako! Marco! Paalam!
Kuya! Tandaan mo, sa'yo pa rin si Amedeo!
Alagaan mo siyang mabuti!
Paalam! Ah, Amedeo, ayos lang naman kung kanino ka, di ba? Basta isa pa rin ang ating pamilya.
Marco, sige, umuwi na tayo.
Mm.
Ipagtatanggol ni Marco si Bernard na binubuli ng mga senior student sa kanilang eskwelahan. Iinsultuhin ni Luisi ang papa ni Marco kaya sila ay mag-aaway. Magagawa kaya ni Marco ang ipagtanggol ang kanyang sarili sa mas malaking si Luisi? O tuluyan ba siyang masasaktan nito?
Hindi maintindihan ni Pietro kung bakit nagpupumilit si Marco maghanap ng trabaho. Magdaramdam si Marco dahil hindi siya papayagan ni Pietro na magtrabaho bilang isang karpintero. Abangan ang susunod na episode! Papa, galit ako sa'yo!
朝僕を起こしたお日様がほらもう真上、今母さんを起こしてるんだ。遥かな国の空に登って、母さんおはよう、 Buongiorno mia madre。会いたいな大好きな母さん、あの雲に乗り大空なんかひとまたぎ飛び込みたいんだ母さんの胸に。